Guys, uh, isang magandang magandang umaga sa ating lahat. Guys, sa kararating lang natin. Medyo late na tayo, tanghali na guys, oh, seven eighteen. So, update tayo guys dito sa uh, Carmen Planas, dito sa Buraotan guys. Napakaraming tao guys, yan oh. Diba? Update tayo. Good morning. Hey, good morning, good morning. You know, good morning. Hello. Ayan sir, taga saan kayo sir? Taga saan po kayo?
Tiga Caloocan.
Caloocan. Yan, shoutout sa inyo sir ha. Pili ng mga relo guys. Oh. Dito tayo guys, update tayo dito sa relo ni Kuya Boy. Ang dami talaga tao dito. Oh.
Hindi lang kasama yung box. Kasi nilagay ito sa dede ng tindera. Kasi pag nilagay yung box, mapupo ng amo.
Guys, dami ng namimili ng relo ngayon. Yes sir, sige po. Sige po. Si Boss Eric dito na guys, oh. Yan si Boss Eric. Hi, good morning dyan. Mamaya na yung agahan natin. <laughs> Good morning, Philippines! Vlog vlog tayo. Good morning, Philippines daw. Sabi ni Boss Eric. <laughs> Ay, ano na. Ay, good morning dyan si Kuya Dong.
Ah.
Yan, si Kuya Dong guys.
Five.
Ah, uh, guys, dito tayo. Ah, guys, may pinipili si Boss. Rado yata to. Oh, Rado. Rado, Rado, sir. Oh, yun, no. <laughs> Hi, ma'am. Good morning dyan. <laughs> Oh, yan, sir.
Saudi.
Paborito ng mga Saudi yan, Rado.
Gusto nila, mga rado.
Rado, no. Sa yan yung kinakaskas na hindi nagagasgas.
Tama lang dito.
Papa, pag tumagal na yan, luluwag na.
Papa, ito na lang daw sabi.
Sanay na kami. Baka bago eh. Oh, bayaran ko na, boss.
Yun oh.
Hindi, bigyan mo na kay ano.
Oh guys, babayaran na.
Bigyan mo kay Kuya Ray.
<laughs> Ayan guys, taga Caloocan sila sir oh. Andi dito ang mga taga Caloocan, dayo-dayo.
Warranty natin eh.
Oh, di ba guys?
Brada, lifetime warranty mo ah.
Yun oh, may taga Paypay oh. <laughs> Oh, binili na.
Pag may abayat, sa akin, papa.
Binili na, binili na.
Pa-update na lang niya.
Ayan guys, babayaran na oh.
Mamay, pa-update na lang. So yan, warranty.
Lifetime warranty daw sabi ni Kuya Boy. Habang ano ba?
Habang nabubuhay.
<laughs> Habang nabubuhay daw, lifetime warranty sabi.
Pag wala na, wala na.
<laughs> Oh, di ba? May lifetime warranty rito.
Pinapa, pinapawisan ako, pero sa parehas ha. Pero wala akong ticket ha.
You know, may taga-paypay pa oh. <laughs> Elmo Baloso Vlog guys, nandito na rin yan oh. Shout out sa iyo guys, yan. Shout out. Yan. Yun si ma'am oh.
Hindi na kamo nakuha ng kamo. Paraya kamo Kuya Ray.
Wow, ito yung bagong rado. Yan yung bagong rado ma'am, di ba? Magkano kuha po natin?
two five.
two five. Mo, two.
Two case na nakuha. Dalawang kinuha na eh.
Oh, yan po yung opo, yan po yung ano eh, kinakaskas na hindi nagagasgas.
Dalawang kinuha na.
Ang ganda po yan. Halos naubos na, wala na akong nakita.
Eh, dito nga kami bumi dito kami bumili kasi sa buko.
Opo. Saka pwede kayo magano ng warranty, matagal-tagal na warranty, ma'am. Oh guys, Rado oh. Puro rado.
Ah, masyado na maluwag.
Oh, puro rado binili guys. Yan oh.
Pag may apira, mama, papalitan ako. Wag lang yung malaki abil niya, repair na lang tayo. Pag medyo sariwa, pag medyo sariwa pa, papalitan ko.
Ah, repair lang. Sorry. Ah, sige po.
Yun.
Salamat.
May mga ano doon oh, mga warranty.
Wala ba ka resibo to, tay? Wala, wala resibo. Wala resibo. Verbal na nga lang eh. Ano na lang, ah, palit. Wow, kapit.
<laughs> Tayo si ma'am oh, may ka-text habang ano, may ka-chat habang bumili ng relo.
Kuya ko po kasi nagpabili. <laughs>
Ah, kuya nyo po, ganda ma'am oh. Rado guys, two five. Oh, dito kila Kuya Boy binili. Saka kay Boss Eric.
Bagsak ng buyer ko eh.
Diba?
Pero mandar siya. Kaya nakakaya na ulit.
Ah, nabagsak.
Ate.
Yan yung Sinasabi mo? Ha?
Yan guys, mga taga Caloocan. Nandito. Hi ma'am, good morning. Taga saan po kayo?
Mandaluyong.
Saan po?
Mandaluyong.
Mandaluyong City. Oh, nandito na guys. So, pili na po kayo. Yan oh. Mga taga Mandaluyong guys, meron na naman ditong pumunta. <laughs> Yan na. Oh, di ba? Mga taga Mandaluyong nandito. Kanina guys, Caloocan. Yun, yun pa lang nano ko, kararating ko lang guys eh.
Yan, two eight.
Walang tawad? four five guys.
Ito yung tuna, oh.
Walang tawad, one five na lang.
Hanggang one six lang po.
Sige. Yun oh.
Sure ka?
Bili ka agad. <laughs> Oh, ganda oh.
Sure ka? Hindi mo pa nga nakikita. Yan ka na naman. Ang laki, love.
Anong relo yan, Boss Eric? Pero magandang gamitin yan, ma'am.
Ang laki ng mukha eh.
Okay lang yan.
Hindi ka pa nga namili sa iba. Ang laki nga ng mukha. Ang laki-laki sa'yo. Ang dami naman yan.
Guys, oh. Halagang four five.
Ito, Philippine Stain, oh.
Patek Philippe, guys, oh.
Year yan sa kanan. Ito naman dito. Tapos ito dito. Lahat yan gumagana lang.
Tignan mo, one five na lang eh.
Ha?
Dapat tinawaran mong one five na lang.
one eight nga to eh. Rose gold ang kulay, no? Ganda.
Ah.
Dami, oh.
Ito, bago, oh. Dito ka naman sa bago.
Yan, pambabae. Prado din.
Ha?
Hindi ako marunong yan.
Mega?
Paturo ka. Paano mo
Hi, good morning, sir. Good morning. Yan si sir, oh. Hindi dito na, oh.
Ang laki.
<laughs>
Kuya, pwede bawasan to? Kwenta po bawas. three hundred na lang, ha? Po.
Pati bawas, may bayad.
Boy, may automatic ang pambaba.
Yun.
Boss, eh.
Ang laki ng mukha. Okay lang yun sa'yo.
Balong, papalit mo nga, balong.
Si Bornok T V, hindi dito na. Saka si Elmo Baloto Vlog, guys, hindi dito na rin. Palang nakita ko, guys, kararating lang natin si uh, Boy Orig ng Carmen Planas, saka si Kuya Dodong.
Kawawa naman ako. Bornox T V.
<laughs>
Shout out sa Novaliches.
Yun o. <laughs> Yun o. <laughs> Kilalang kilala na. Oh.
Ma'am, pili na po. Yun, thank you po sir. Thank you po. Thank you guys. Yan, may bumili na. Taga Mandaluyong guys. So, so pili-pili pa rin guys. So,
Ito, boss boy.
may pili si sir. <laughs> Maganda sir, maganda no.
Hindi, swap ko lang.
Ah, so swap niyo po. Ah, may binili na pala kayo nung nakaraan.
Nag-page siya eh.
Ah, ano pong ano, may problema po?
Nag-page.
Ah, nag Oh, ah, okay po.
Ito.
Daming tao guys, oh. June nine, twenty twenty-four guys, araw ng linggo. Yan guys, sa birthday ni Mama kahapon, happy birthday ma. Ah, di man kita nadalaw pero alam niyo na yon.
Ito na lang.
Dagdagan na lang.
Oh, limandaan.
Maski six hundred lang.
Di limandaan na pera ko eh.
Ha?
Limandaan lang.
Boss Eric, magkano yung benta mo, Boss Eric?
Wala na.
six K na to. Ah, tumaas na ito, mga tropa ha. Oh, mga viewers ko.
Guys, ayan guys, oh. Good morning, Boss Eric ah.
Good morning, good morning, good
Good morning. Ayan, sige, <laughs> boy, good morning. Yun.
Sir, pag may ano, papalitan na lang natin. Yan ha? Papa, ano ko ba? Palalagay ko yung ano Andyan, dyan, sir.
Kuya.
Paano ka? Sir, pag nakabalik kayo sa linggo, kaya bukas, paano ko ba?
Ayan, isang libo.
Schedule natin pagbalik-balik.
Ano yan, one K? Oo. eight hundred. Klase lang ha.
Pili lang kayo. Okay lang yun. Dito lang kami sa likod.
Boss! Ah, salamat ka lang.